Alam mo ba na may mga taong kayang kontrolin ang isip mo nang hindi mo man lang namamalayan? Hindi sila gumagamit ng mahika o kapangyarihan, ginagamit lang nila ang utak mo laban sa'yo. Ito ang tinatawag na mind games, mga psikolohikal na taktika na unti-unting sumisira sa tiwala, emosyon at pag-iisip mo. Bago tayo magsimula, kung gusto mo ng mga ganitong topic tungkol sa human psychology, emotions at behavior, huwag mong kalimutang mag-subscribe dito sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong kaalamang ibabahagi ko. one. Mind games na ginagamit ng tao para kontrolin ka. Alam mo ba na hindi lang salita o kilos ang ginagamit ng tao para makuha ang gusto nila sa'yo? Minsan utak mo mismo ang nilalaro nila at ang masama, madalas hindi mo pa alam na nagagamit ka na pala. Ang mind games ay mga psikolohikal na taktika na ginagamit ng tao para manipulahin ang iba. Hindi ito laging halata kasi madalas nakatago sa mga simpleng kilos, salita o emosyon. Una, gaslighting. Ito ang pinakakilalang mind game. Ginagawa ito ng isang tao para pagdudahan mo ang sarili mong memorya o katinuan. Halimbawa, kapag may sinabi kang mali sa kanila, sasabihin nilang hindi mo sinabi yan o imagined mo lang yan. Unti-unti, mapapaisip ka, ako ba talaga ang mali? Ayon sa psychology, ito ang paraan ng mga manipulative people para makontrol ang perception mo sa realidad. Ikalawa, the silent treatment. Kapag may nagkamali ka o hindi mo sila sinunod, bigla ka na lang nilang hindi papansinin. Hindi dahil gusto nilang mapag-isa, kundi dahil gusto nilang maramdaman mong may mali ka kahit minsan, wala naman talaga. Ang katahimikan nila ay nagiging sandata para mag-guilty ka. Ito ang uri ng kontrol na tahimik pero mabigat. Ikatlo, playing the victim. Ito ang mind game na ginagamit ng mga taong ayaw akuin ang pagkakamali nila. Gagawin nila ang lahat para ikaw ang mukhang masama. Minsan, iiyak pa sila o gagawa ng eksenang tipong sila ang kawawa. Ayon sa psychology, ito ay isang form ng emotional manipulation na tinatawag na victim mentality, kung saan ginagamit ang emosyon para makakuha ng simpatiya at kontrol. Ikaapat, love bombing. Sa una, sobra kang bibigyan ng atensyon, papuri at pagmamahal. Parang ikaw lang ang mundo nila. Pero kapag nakuha na nila ang loob mo, doon na nila unti-unting babawiin lahat. Ito ang cycle ng idealize and devalue, isang mapanganib na laro ng emosyon. Ginagamit ito ng mga narcissistic personalities para siguraduhin na hindi ka basta makakaalis. Ikalima, guilt tripping. Ito ang isa sa mga pinakasubtle na mind games. Gagamitin nila ang konsensya mo laban sa'yo. Kapag hindi mo sinunod ang gusto nila, maririnig mo ang mga salitang akala ko kaibigan kita o ginawa ko naman lahat para sa'yo. Ayon sa mga psychologist, ito ay paraan para kontrolin ang behavior ng isang tao gamit ang guilt bilang emosyonal na tali. Ang mga mind games ay parang lason, hindi mo agad nararamdaman, pero unti-unting sinisira ang tiwala mo sa sarili. Kaya mahalagang kilalanin mo ang mga ganitong taktika. Dahil kapag alam mo kung paano nila nilalaro ang isip mo, ikaw na mismo ang may kontrol.
Two. Kapag ginawa nila to, nilalaro ka na nila sa isip mo. May mga taong hindi kailangang sumigaw o magalit para kontrolin ka. Tahimik lang silang gumagalaw pero unti-unti sila na ang nagdidikta ng iniisip mo. At kapag napansin mo na, huli na. Nilalaro ka na pala nila sa isip mo. Ayon sa psychology, may ilang behavior na senyales na nilalaro ka na ng isang tao sa isipan mo. Hindi ito laging halata kasi ginagawa nila ito sa paraang parang normal lang. Pero kapag naintindihan mo kung paano ito gumagana, mas madali mong makikita kung sino ang nagmamanipula sa paligid mo. Una, ginagawa kang mag-alinlangan sa sarili mo. Ito ang unang tanda ng mental manipulation. Kapag may sinabi ka o naramdaman, agad nilang babaliin iyon. Sasabihin nilang ang O A mo naman o masyado kang sensitive. Ang totoo, gusto lang nilang magduda ka sa sarili mong emosyon. Ayon sa mga psychologist, ito ay isang uri ng emotional invalidation. At kapag palagi itong nangyayari, nawawala ang tiwala mo sa sarili mong pananaw. Ikalawa, ginagamit nila ang impormasyon laban sa'yo. Kapag nagbukas ka ng tungkol sa mga insecurities o takot mo, sa una makikinig sila, pero sa huli, iyon mismo ang gagamitin nila para kontrolin ka. Kapag gusto nilang makuha ang gusto nila, babalik sila sa mga sinabi mong kahinaan. Ito ay tinatawag na psychological weaponization of vulnerability. Ginagamit nila ang emosyon mo bilang sandata. Ikatlo, gumagawa sila ng emosyonal na roller coaster. Minsan sweet, minsan malamig, minsan sobrang bait, minsan parang wala kang halaga. Ginagawa nila ito para ikaw mismo ang malito, para maghabol ka ng consistency, at sa proseso sila ang nagkakaroon ng kapangyarihan. Ayon sa psychology, ito ay intermittent reinforcement, isang teknik na nagpapalakas ng attachment kahit masama na ang sitwasyon. Ikaapat, pinaparamdam nilang may utang na loob ka. Kapag lagi nilang pinaalala sa iyo ang mga nagawa nila, parang gusto nilang iparamdam na may dapat kang suklian. Ito ay isa sa mga pinaka-epektibong mind games dahil binubuo nila sa isip mo ang ideya na dapat mong gawin ang gusto nila kahit hindi mo naman talaga gusto. Sa psychology, ito ay tinatawag na reciprocity pressure, ang takot na mawalan ng koneksyon kapag hindi ka sumunod. Ikalima, pinapaniwala ka nilang ikaw ang may problema. Kapag nagkaroon kayo ng conflict, ikaw lagi ang may mali. Kahit malinaw na sila ang nagsimula, ikaw pa rin ang kailangang humingi ng tawad. Ito ang classic form ng blame shifting, isang uri ng psychological defense mechanism kung saan tinatakpan nila ang pagkakamali nila sa pamamagitan ng pagturo sa iba. Kapag napansin mong madalas kang nag-aalangan, naguguluhan, o palaging guilty sa isang relasyon, posibleng nilalaro ka na nila sa isip mo. Ang unang hakbang para makawala ay ang pagkilala sa mga taktika na ito. Dahil sa sandaling maging aware ka, ikaw na mismo ang may kontrol sa kung sino lang ang may karapatang pumasok sa isip mo.
three. The Silent Mind Game. Paano ka niloloko sa tahimik na paraan? Minsan hindi mo kailangan ng sigawan o away para masira ang isang tao. Minsan sapat na ang katahimikan. Ito ang pinakadelikadong klase ng mind game, tahimik pero nakakabaliw. Ang tinatawag na silent mind game ay isang uri ng psychological manipulation kung saan ginagamit ang katahimikan bilang paraan ng kontrol. Hindi ito simpleng pananahimik lang, ito ay tahimik na puwersang naglalayong pabagsakin ang emosyon mo. Una, the silent treatment. Ito ang pinakakaraniwang anyo ng tahimik na laro. Kapag may hindi ka nagawa o may nasabi kang hindi nila gusto, bigla ka na lang nilang hindi papansinin. Walang paliwanag, walang pag-uusap. Sa una, iisipin mong baka gusto lang nilang mapag-isa. Pero habang tumatagal, mararamdaman mo ang bigat ng katahimikan. Para bang kailangan mong humingi ng tawad kahit hindi mo alam kung bakit. Ayon sa psychology, ito ay paraan ng pagkuha ng kontrol sa pamamagitan ng emotional withdrawal. Ikalawa, strategic silence. Ito naman ang ginagamit ng mga taong gustong mang-impluwensya ng hindi nagsasalita. Kapag may conflict, hindi sila nagre-react. Tahimik lang silang nakatingin habang ikaw ay nagtatangkang magpaliwanag. At habang ginagawa mo yon, unti-unti kang nagiging defensive. Ang totoo, alam nila ang epekto ng katahimikan, na kapag walang sagot, mas matindi ang guilt at anxiety. Ikatlo, selective response. Sa mind game na ito, pipiliin lang nila kung kailan sila sasagot. Kapag gusto nilang maramdaman mong may mali, hindi sila magre-reply. Pero kapag gusto nilang makuha ang atensyon mo, bigla silang magpaparamdam. Ito ay uri ng intermittent reinforcement, isang psikolohikal na pattern na ginagamit para mapanatili ang attachment kahit may emotional inconsistency. Ginagawa nilang roller coaster ang emosyon mo gamit ang tahimik na timing. Ikaapat, the disappearing act. Bigla na lang silang mawawala, walang paalam, walang dahilan. Kapag sanay ka sa presensya nila, ang pagkawala nila ay nagdudulot ng pagkalito at sakit. Ito ay tinatawag sa psychology na ghosting at isa ito sa mga pinakamodernong paraan ng emotional manipulation. Ginagawa nila ito para iparamdam na ikaw ang may kasalanan kahit sila ang umalis. Ikalima, emotional withholding. Ito ang mind game na ginagamit kapag gusto nilang parusahan ka ng hindi nagsasalita. Hindi ka nila tatabihan, hindi ka nila kakausapin, at hindi ka nila bibigyan ng emosyonal na koneksyon. Ito ay isang uri ng kontrol, tahimik, pero punong-puno ng puwersa. Ayon sa mga psychologist, ito ay madalas na taktika ng mga narcissistic o passive-aggressive personalities. Ang katahimikan ay may dalawang mukha. Maaring gamitin ito para sa kapayapaan, pero maaari rin itong maging sandata para sirain ang tiwala at emosyon ng isang tao. Kapag napansin mong paulit-ulit kang pinapatahimik, tandaan, hindi lahat ng tahimik ay totoo. Minsan iyon ang pinakamalakas na paraan para kontrolin ka.
Four. Psychological tricks na pinapatay ang confidence mo nang hindi mo napapansin. May mga taong hindi kailangang insultuhin ka para mabawasan ang tiwala mo sa sarili. Hindi nila kailangang sumigaw o manghiya sa harap ng iba. Ang kailangan lang nila ay mga salitang mahinahon pero may lason. At bago mo pa mapansin, unti-unti nang nawawala ang kumpiyansa mo sa sarili. Ang tiwala sa sarili ay parang salamin. Isang bitak lang at mahirap na itong ibalik sa dati. Kaya kapag may taong gustong kontrolin ka, ang unang sisirain nila ay hindi ang reputasyon mo, kundi ang pananaw mo sa sarili mo. Una, constant criticism disguised as concern. Ito ang trick na laging ginagamit ng mga manipulative people. Sa una, parang constructive feedback lang. Sasabihin nilang gusto ka lang nilang tulungan. Pero habang tumatagal, lahat ng ginagawa mo ay may mali sa paningin nila. Ayon sa psychology, ang ganitong paulit-ulit na negatibong feedback ay nagdudulot ng learned helplessness. Isang kondisyon kung saan naniniwala kang hindi mo na kayang magtagumpay kahit subukan mo. Ikalawa, comparing you to others. Kapag lagi kang ikinukumpara sa ibang tao, unti-unti mong mararamdaman na kulang ka kahit hindi mo naman dapat maramdaman iyon. Sasabihin nila, bakit siya kaya niyang gawin to, ikaw hindi? O kaya, buti pa si ganito, confident kahit ganito lang. Sa psychology, ito ay tinatawag na social comparison pressure. Isang uri ng emotional manipulation na dahan-dahang bumabawas sa self-worth ng isang tao. Ikatlo, backhanded compliments. Ito ang mga papuring may kasamang insulto. Halimbawa, ang ganda mo ngayon, di ko akalaing marunong ka palang mag-ayos. Sa una, parang biro lang, pero sa loob-loob mo, tinamaan ka na. Ayon sa mga eksperto, ito ay isang passive-aggressive form ng psychological control. Ang layunin ay gawing dependent ka sa validation nila. Ikaapat, ignoring your achievements. Kapag nagtagumpay ka, hindi nila ito pinapansin. O kung papansinin man, babawasan nila ang halaga. Ah, swerte ka lang! Ang hindi nila sinasabi, gusto lang nilang iparamdam na hindi sapat ang effort mo. Ito ay isang subtle form ng emotional negation, isang paraan para hindi mo makitang may halaga ang sarili mong kakayahan. Ikalima, repetitive doubt planting. Ito ang pinaka-dangerous. Kapag paulit-ulit nilang sinasabing sigurado ka ba? O baka hindi mo kaya? Kahit sa una confident ka dahil sa paulit-ulit na tanong, nagkakaroon ka ng micro-doubt sa sarili mo. Ayon sa psychology, ito ay tinatawag na cognitive priming, kung saan ang paulit-ulit na exposure sa negative idea ay nagiging totoo sa isipan mo. Ang mga psychological tricks na ito ay parang mga maliliit na sugat sa isip. Hindi mo agad nararamdaman pero kapag pinabayaan mo, unti-unti nitong pinapatay ang tiwala mo sa sarili. Kaya mahalaga na maging aware ka sa mga taong paulit-ulit kang pinaparamdam na hindi sapat. Dahil sa totoo lang, hindi ikaw ang problema.
Five. Ito ang ginagawa ng manipulative people para mahulog ka sa bitag nila. Hindi lahat ng nananakit ay halata. May mga taong hindi kailangang sumigaw, manakit o magbanta para kontrolin ka. Ang ginagawa nila ay mas tuso, ginagamit nila ang emosyon mo laban sa'yo. At bago mo pa malaman, nahulog ka na sa bitag na sila mismo ang naghanda. Ayon sa psychology, ang mga manipulative people ay gumagamit ng mga taktika na tinatawag na emotional traps. Ang mga ito ay ginagawang parang natural na kilos, pero ang totoo, bawat galaw ay may intensyon. Una, love bombing. Sa simula, sobra ang atensyon at pagmamahal na ibinibigay nila. Parang ikaw lang ang mundo nila. Araw-araw may mensahe, papuri at effort. Dahil dito, mabilis kang nagiging komportable at nagbubukas ng emosyon. Pero ayon sa mga psychologist, ito ay unang baitang ng manipulation. Kapag nakuha na nila ang loob mo, doon nila unti-unting babawiin ang lahat. Ang dating pagmamahal nagiging kontrol. Ikalawa, gaslighting. Ito ang paboritong sandata ng mga manipulative people. Kapag nahuli mo silang may ginawang mali, babaliktarin nila ang sitwasyon para ikaw ang mukhang may problema. Sasabihin nilang sobra ka lang mag-isip o ginagawa mo lang issue yan. Ang layunin nila ay pagdudahan mo ang sarili mong perception. Sa psychology, ito ay paraan ng kontrol sa pamamagitan ng cognitive distortion. Ang pagbaluktot ng katotohanan para mawalan ka ng tiwala sa sarili mong isip. Ikatlo, playing the victim. Kapag nasabihan mo sila ng totoo, bigla silang nagiging kawawa. Iyak, magdadahilan at ipaparamdam na ikaw ang nananakit. Ginagawa nila ito para makuha ang simpatiya mo at maiba ang direksyon ng usapan. Ayon sa psychology, ito ay uri ng emotional manipulation na ginagamit ng mga taong ayaw akuin ang responsibilidad. Ikaapat, guilt tripping. Ginagamit nila ang konsensya mo laban sa'yo. Kapag tumanggi ka sa gusto nila, maririnig mo ang mga salitang, "Akala ko may malasakit ka," o "Ginawa ko naman lahat para sa'yo." Sa ganitong paraan, mararamdaman mong kailangan mong bumawi kahit hindi mo naman kasalanan. Ito ay psikolohikal na paraan ng paglikha ng utang na loob para makuha ang kontrol sa desisyon mo. Ikalima, the push and pull game. Ito ang pinakadelikado sa lahat. Kapag nakikita nilang malapit ka nang makawala, lalambing sila. Bibigyan ka ng pag-asa at saka biglang lalayo ulit. Uulit-ulitin nila ito hanggang sa hindi mo na alam kung saan ka lulugar. Ayon sa mga eksperto, ito ay tinatawag na intermittent reinforcement. Isang psikolohikal na pattern na lumilikha ng emotional addiction. Ginagawa nilang nakadepende ka sa mga sandaling mabait sila kahit karamihan ng oras ay masakit. Ang mga manipulative people ay bihasa sa paggamit ng emosyon bilang sandata. Hindi sila palaging kontrabida sa umpisa. Sa katunayan, madalas silang magaling magpakita ng malasakit. Pero tandaan, ang totoong pagmamahal ay hindi kailangang manipulahin. Kapag kailangan mong masaktan para makaramdam ng halaga, hindi na iyon pagmamahal kundi laro ng isip.
six. Reverse psychology. Paano ka niyaya na gawin ang ayaw mo? Alam mo ba yung mga pagkakataon na parang napilitan kang gawin ang isang bagay kahit ayaw mo naman talaga? Hindi mo alam, pero baka ginamitan ka ng reverse psychology, isang sikretong paraan ng mga manipulative na tao para mapasunod ka ng hindi mo namamalayan. Ganito gumagana yan. Kapag gusto nilang gawin mo ang isang bagay, hindi ka nila direktang uutusan. Ang gagawin nila, kukunin nila ang atensyon mo sa pamamagitan ng pagsasabi ng kabaligtaran. Halimbawa, sasabihin nila, ah, siguro hindi mo kaya yan eh. O, okay lang, wag mo na lang gawin, baka mahirapan ka. Pero sa loob mo, biglang may tutulak sa'yo na patunayan na kaya mo nga. At doon ka nila nakokontrol kasi ginawa mong motibasyon ang sinabi nilang hindi mo kaya. Ito ang tinatawag na psychological trigger. Alam nila kung paano mo iisipin. Alam nila na gusto mong patunayan ang sarili mo. Kaya ginagamit nila yon para maisagawa ang gusto nila habang iniisip mong desisyon mo yon. Sa relationships, ito rin ang ginagamit ng ibang manipulative partners. Kapag gusto ka nilang mapapayag, hindi sila nagmakaawa. Sa halip, magpapakita sila ng kabaligtaran na reaksyon. Halimbawa, kapag ayaw mong sumama, sasabihin nilang, okay lang, may iba naman akong pwedeng makasama. At dahil ayaw mong maramdaman na hindi ka mahalaga, ikaw pa mismo ang kusang lalapit. Ang reverse psychology ay sobrang subtle pero malakas. Ginagamit ito ng mga taong marunong magbasa ng emosyon at alam kung paano igalaw ang utak ng iba. Kadalasan, ginagamit nila ito para makuha ang gusto nila nang hindi mukhang sila ang nangunguna. Kaya kung gusto mong hindi malaro sa ganitong paraan, kailangan mong maging self-aware. Kapag naramdaman mong parang may gustong patunayan ka, tanungin mo ang sarili mo, ginagawa ko ba to kasi gusto ko talaga o dahil gusto kong patunayan ang sinabi nila? Minsan, ang pinakamalakas na paraan para hindi makontrol ay ang hindi pag-react. Kasi tandaan mo, hindi nila kayang manipulahin ang taong kalmado, sigurado at hindi nagpapadala sa emosyon. seven. Ang madilim na teknik ng gaslighting. May mga tao na hindi ka sisigawan, hindi ka tatakutin, pero unti-unti kang sisirain sa isip mo mismo. Ang tawag doon ay gaslighting. Isa ito sa pinakamapanganib na uri ng emotional manipulation dahil hindi mo agad mararamdaman na niloloko ka na pala. Ang gaslighting ay nangyayari kapag sinasadya kang pagdudahan sa sarili mong realidad. Ginagawa ito ng isang tao para makontrol ka.
Para ikaw mismo ang mawalan ng tiwala sa sarili mo at sa huli sila na lang ang paniniwalaan mo. Halimbawa, kapag sinabi mong nasaktan ako sa ginawa mo, sasagutin ka nila ng, ang drama mo naman, wala naman akong ginawang mali. O kaya, imagination mo lang yan, masyado kang sensitive. Doon nagsisimula maliit na duda, maliit na pagkalito. Pero sa bawat beses na pinagdudahan mo ang sarili mo, mas lumalalim ang kapit nila sa isip mo. Sa psychology, ang gaslighting ay ginagamit ng mga taong may manipulative o narcissistic traits. Hindi nila kayang harapin ang katotohanan, kaya binabaligtad nila ang kwento para sila ang lumabas na tama at ikaw ang mali. Ang masama pa, ginagawa nila ito ng mahinahon, kaya mahirap patunayan. Hindi sila sumisigaw, hindi sila galit, pero sa loob-loob mo, parang ikaw ang palaging mali. Unti-unti kang mapapagod. Mapapaisip ka kung totoo pa ba ang nararamdaman mo. Hanggang sa dumating ang punto na kahit obvious na mali sila, ikaw pa rin ang magsosorry. Ito ang madilim na teknik ng gaslighting, tahimik pero mabagsik. Pinapatay nito ang tiwala mo sa sarili. At kapag nawala yon, hawak ka na nila. Kung gusto mong makawala, kailangan mong kilalanin ang pattern. Kapag paulit-ulit kang pinagdududahan, kapag binabaliktad ang mga salita mo, o kapag ginagawang biro ang mga seryosong bagay, mag-ingat ka. Hindi mo kailangang makipagtalo, kailangan mo lang maniwala ulit sa sarili mo. Ang katotohanan ay hindi nawawala kahit anong twist ang gawin ng iba. At ang pinakamalakas na sandata laban sa gaslighting ay malinaw na isip at matatag na tiwala sa sarili. eight. Mind games na nakakabaliw sa relasyon at bakit bumibigay ka pa rin. Sa isang relasyon, hindi laging halata kung sino ang may hawak ng kontrol. Minsan akala mo lang nag-aaway kayo pero ang totoo, nilalaro ka na sa isip mo. Ito ang mga tinatawag na mind games, tahimik, emosyonal at nakakabaliw. Isa sa pinakakaraniwang laro ay ang hot and cold behavior. Isang araw sobrang sweet nila. Kinabukasan parang wala ka ng halaga. Naiiwan kang nagtataka kung ano bang mali ang ginawa mo. Pero sa totoo lang, wala kang kasalanan. Ginagamit lang nila ang emosyon mo para manatili kang nag-aalala at nakasabit sa kanila. Pangalawa, ang silent treatment. Kapag may hindi mo nagustuhan, bigla silang mananahimik. Walang paliwanag, walang closure. Hanggang sa ikaw na mismo ang magsusorry, kahit hindi mo alam kung bakit. Sa psychology, ito ay isang uri ng emotional manipulation na naglalayong kontrolin ka sa pamamagitan ng guilt at confusion. Pangatlo, ang jealousy game. Pinaparamdam nila na may iba silang kinakausap o nilalandi hindi dahil gusto ka nilang saktan, kundi dahil gusto nilang makita kung gaano mo sila kamahal.
Gusto nilang maramdaman na may kapangyarihan sila sa emosyon mo. At kapag nakita nilang nagseselos ka, mas lalo silang nagiging kumpiyansa. Pero ang tanong, bakit bumibigay ka pa rin? Dahil sa ilalim ng lahat ng sakit, gusto mo pa ring maniwala na magbabago sila. Umaasa ka na yung taong minsang nagparamdam ng pagmamahal ay babalik. Ang tawag dyan ay trauma bond, isang psikolohikal na koneksyon na nabubuo sa pagitan ng pain at affection. Mas nasasaktan ka, mas lalo kang kumakapit dahil tinuruan ka ng utak mo na ang pagdurusa ay bahagi ng pagmamahal. Sa katotohanan, hindi mind games ang sukatan ng tunay na pag-ibig. Ang totoong pagmamahal ay hindi kailangang manipulahin para mapatunayan. Kaya kung nararamdaman mong nilalaro ka na, huminto ka. Hindi mo kailangang manalo sa isang laro na matagal ka ng talo. Minsan, ang pinakamatalinong desisyon sa isang relasyon ay hindi ang ipaglaban ito, kundi ang palayain ang sarili mo mula sa larong hindi mo kailanman sinimulan. nine. Paano ka nilalaro ng utak mo kapag insecure ka? Alam mo ba na ang utak mo mismo ay maaaring maging kaaway mo kapag ikaw ay insecure? Hindi ito tungkol sa ibang tao, kundi sa kung paano kumikilos ang isip mo sa mga emosyon ng takot at duda sa sarili. Kapag insecure ka, ang utak mo ay parang radar na laging naghahanap ng banta. Kahit maliit na komento o tingin lang ng iba, maaaring palalain ito ng isip mo. Bigla mong naiisip na may mali sa iyo kahit wala naman. Ito ay tinatawag na cognitive distortion, kung saan binabaluktot ng utak ang realidad base sa takot at kawalan ng kumpiyansa. Isa sa mga madalas mangyari ay ang overthinking. Minsan, paulit-ulit mong iniisip ang mga simpleng sitwasyon. Sinusuri kung may mali, kung may taong hindi ka gusto, o kung may nakikitang kahinaan sa'yo. Ang utak mo ay hindi nagre-relax. Pinapalaki ang bawat maliit na detalye. Pangalawa, ang self-sabotage. Kapag insecure ka, madali kang mawalan ng tiwala sa sarili. Kahit may kakayahan ka, nagdadalawang isip ka. Maaari kang hindi sumubok sa pagkakataon o kaya ay kumilos sa paraang mali dahil sa takot na mapahiya o mabigo. Ang subconscious mind mo ay nagtatakda ng limitasyon at unti-unti nitong pinapatay ang confidence mo. Pangatlo, ang projection. Kapag may insecurity ka, minsan iniisip mong iniisip rin ito ng iba tungkol sa'yo. Halimbawa, kung insecure ka sa hitsura mo, palaging iniisip mong pinagtatawanan ka ng ibang tao.
Ngunit sa totoo lang, kadalasan ay nasa isip mo lang yon. Ginagamit ng utak ang iyong insecurities para manipulahin ang perception mo sa mundo. Ang pinakamahalaga, tandaan mo, ang utak mo ay hindi kaaway, pero kapag hindi ka aware sa takbo nito, maaari kang maloko. Kapag naiintindihan mo kung paano ito gumagana, matututo kang kilalanin ang tunay na mga banta at mga ilusyon lang ng isipan mo. Sa huli, ang sikreto para hindi malaro ng sariling utak ay ang self-awareness at pagtanggap sa sarili. Kapag matatag ka sa sarili mo, hindi ka basta-basta mapapasok sa mga patibong ng insecurity. ten. Ang pinakadelikadong psychological trick, emotional conditioning. May isang taktika sa psychology na sobrang delikado dahil unti-unti nitong kinokontrol ang emosyon at reaksyon mo. Ito ang tinatawag na emotional conditioning. Hindi mo ito agad mararamdaman, pero sa paglipas ng panahon, nagiging automatic na ang iyong responses sa mga sitwasyon o tao. Ang emotional conditioning ay nangyayari kapag paulit-ulit kang pinapadala sa isang emosyonal na pattern. Halimbawa, kapag nagkamali ka o hindi sinunod ang gusto ng isang tao, lagi kang pinaparusahan sa pamamagitan ng coldness, guilt, o silent treatment. Unti-unti, matututunan ng utak mo na ang takot, guilt, o pagkabigo ay natural na response sa mga sitwasyong iyon. Isa pang anyo ay kapag palagi kang pinapaligaya sa umpisa at biglang tinatanggal ang atensyon o pagmamahal kapag hindi mo sinunod ang gusto nila. Ang utak mo ay nagsasanay na mag-associate ng reward at punishment sa emosyon. Ito ang dahilan kung bakit kahit masakit ang sitwasyon, bumabalik ka pa rin. Ang repetitive pattern na ito ay tinatawag sa psychology na intermittent reinforcement at isa itong malakas na paraan ng kontrol. Ang pinakamadelikado dito ay nagiging automatic ang emosyon mo. Halimbawa, kahit wala namang mali sa'yo, nararamdaman mo pa rin ang guilt o takot. Ito ang dahilan kung bakit nahihirapan tayong lumayo sa toxic na relasyon o sitwasyon. Ang isipan mo ay naprogram na sa takot at dependency. Upang makaligtas sa emotional conditioning, kailangan mo ng kamalayan sa sarili at pagtutok sa tunay na emosyon mo. Tanungin ang sarili mo, ang nararamdaman ko ba ay dahil sa sarili kong desisyon o dahil sa paulit-ulit na pattern na itinuro sa akin ng ibang tao? Kapag malinaw sa iyo ang pinanggagalingan ng emosyon mo, makakawala ka sa bitag ng conditioning. Sa ganitong paraan, ikaw na ang may kontrol sa damdamin mo, hindi ang sinuman o anumang sitwasyon. Tandaan, ang tunay na lakas ay hindi lamang sa katawan o isip, kundi sa kakayahang pamahalaan ang emosyon at hindi hayaan ang iba na manipulahin ito.
Alam mo na ngayon ang mga mind games at psychological tricks na ginagamit ng iba para kontrolin ang isip, emosyon at kilos mo. Minsan tahimik, minsan manipulative, pero palaging epektibo kung hindi mo ito mapapansin. Ang susi para hindi malaro ay kamalayan, self-awareness at tiwala sa sarili. Kapag alam mo kung paano gumagana ang isip at emosyon, ikaw na ang may kontrol, hindi sila. Tandaan, sa larong ito ng isipan, ang pinakamalakas na sandata mo ay ang pagiging mulat at matatag. Huwag hayaan ang sino man na manipulahin ang utak mo, ikaw ang may kontrol sa sarili mong isip at damdamin. Kaya kung gusto mo pang matutunan ang mga ganitong psychology insights tungkol sa human behavior at personal development, mag-subscribe ka na at i-turn on ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong episode dito sa ating channel.